Uy, putik na dada. Pugi. Uy, pugi. Gi. Asa si Baliday? Nak.
Ayun, oh. Sa likod mo, ma.
Sa likod. Oo.
Ay, huwag ka sa baliday. Diyan.
Ano na? Tara na. Buhatin mo na yan. Hindi kasi mo kaya. Hinihingal na. Lagay mo. Dungis na mga yan. Sa ano na rin po kami mga pips, oh. Alam ko kung saan na kami destination nito. Pero may mga magagandang bahay, oh. Uy, may fish pond na maliit. Tahan uli na. Sisilipin ko uli yung yung aking ginamot nakaraan. So balik uli ako dito. Oh, yan ang ano ng isang manggagamot. Okay. Mamaya naman ha.